Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Kumusta mga idol? Isang magandang balita para sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Ito ay ang pagbili ng mga Akash Surface-to-Air Missiles mula sa India. Kaya sit back and relax while watching this video. Ayon sa mga ulat noong Pebrero labintatlo, dalawang libo dalawampu't lima, inaasahan ng India na makakabuo ng kasunduan na nagkakahalaga ng higit sa dalawang daang milyong dolyar para ibenta ang Akash Surface-to-Air Missile System sa Pilipinas sa loob ng kasalukuyang piskal na taon. Ang Akash Missile System na may saklaw na hanggang dalawampu't limang kilometro ay binuo ng Defense Research and Development Organization D R D O ng India. Noong nakaraang taon, nakipagkasundo ang India sa Armenia para sa pagbebenta ng parehong sistema sa halagang dalawang daan at tatlumpung milyong dolyar. Bagamat hindi pa opisyal na kinukumpirma ng pamahalaan ng Pilipinas ang pagbili, sinabi ni Arsenio Andolong, tagapagsalita ng Department of National Defense, na ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay nagpahayag ng pangangailangan para sa ganitong kakayahan. Ang inaasahang kasunduan ay magiging pangalawang malaking kontrata sa pagitan ng India at Pilipinas, kasunod ng tatlong daan pitumpu't limang milyong dolyar na pagbebenta ng BrahMos Supersonic Cruise Missiles noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Ayon sa mga pinagkukunan mula sa India, inaasahan ng Bharat Dynamics na maaprubahan ang isang kasunduan para ibenta ang kanilang Akash Surface-to-Air Missile System sa Pilipinas na tinatayang may halagang higit sa dalawang daang milyong dolyar. Wala pang masyadong impormasyon ang inilalabas maliban sa inaasahang desisyon pagsapit ng Abril dalawang libo dalawampu't lima. Gayunpaman, gaya ng dati, mahirap itong matiyak dahil ang pondo para sa proyektong ito ay hindi kasama sa programmed funding sa ilalim ng F Y dalawang libo dalawampu't lima G A A ng A F P M P. Walang binanggit kung aling sangay ng sandatahang lakas ang interesado sa Akash, ngunit pinaniniwalaang ito ay ang Philippine Marine Corps na may kasalukuyang Shore-Based Air Defense Missile System S B A D M S Acquisition Project. Layunin ng proyektong ito na magbigay ng air defense para sa kanilang BrahMos Shore-Based Anti-Ship Missile Batteries. Ang Akash ay isa sa mga modelo na sinasabing kasalukuyang isinasaalang-alang kasama ng iba pang mga sistema ng depensa. Ano-ano nga ba ang kakayahan ng Akash Surface-to-Air Missile? Ang Akash Surface-to-Air Missile System ay isang medium-range air defense system na binuo ng Defense Research and Development Organization D R D O ng India. Narito ang ilan sa mahahalagang kakayahan nito. Una, saklaw at bilis. Saklaw, dalawampu't lima hanggang tatlumpung kilometro, maximum altitude, labing walong kilometro.
Bilis, Mach dalawa hanggang tatlo, dalawa hanggang tatlong beses sa bilis ng tunog. Pangalawa, kakayahang salakayin ang iba't ibang target. Kayang targetin ang mga eroplano, drone at cruise missiles. May kakayahang gumana sa iba't ibang kondisyon ng panahon, epektibo laban sa mabilis at maneuvering na target. Pangatlo, teknolohiyang gamit, Rajendra three D Passive Phased Array Radar. May kakayahang sabay-sabay mag-tracking ng animnapu't apat na target at mag-engage ng labindalawang target ng sabay-sabay. Command Guidance System, mas pinahusay ang accuracy at control sa missile high explosive warhead. May fragmentation effect para mas epektibo laban sa aerial threats. Pang-apat, deployment at mobility. Nakalagay sa self-propelled launcher vehicles kaya mabilis ma-deploy at mailipat, kayang gamitin sa iba't ibang terrain kabilang ang coastal at mountain regions. Panglima, variants. Akash M K one, orihinal na bersyon. May dalawampu't limang kilometro na range. Akash M K one S, may advanced seeker technology para sa mas mataas na accuracy. Akash M K two, mas mahabang range, tigapuluh kilometro at mas advanced ang radar system. Akash N G, new generation, pinahusay na bersyon na mas magaan, may mas mahabang range, limampung kilometro at mas mabilis ang response time. Pang-anim, operational use. Aktibong ginagamit ng Indian Air Force at Indian Army, in-export sa ibang bansa tulad ng Armenia at target ibenta sa Pilipinas. Sa kabuuan, ang Akash ay isang cost-effective at highly capable air defense missile system na maaaring magbigay ng proteksyon laban sa aerial threats, lalo na sa coastal defense at strategic installations. Malaking bagay ito para sa ating sandatahang lakas, kung saan magkakaroon tayo ng karagdagang proteksyon laban sa mga banta ng mga bansang mapang-api. Ang pagkakaroon ng unti-unting pag-usad ng mga proyektong ito ay nagpapakita na seryoso ang pamahalaan sa pagpapalakas ng ating hukbong sandatahan. Ikaw, Idol, ano ang opinion mo tungkol sa balitang ito? I-type mo na yan sa comment section para malaman din namin. Mabuhay ang Pilipinas! Bago tayo magtapos ay big shoutout po muna sa ating mga top commenters at new subscribers, lalo na sa nag-request ng videong ito na si Idol Freddy Atoli. Shoutout rin kina Virgilio Hernandez, Juhair Ampaso, Jordan Casais, Hana Roalim, Aladdin Lim, Jun Suwaib, Sherwin Manangan, Richard Biderio at kay Idol Litox Badibas. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat mga idolo sa panunood at suporta. Kita-kita ulit tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.